Gusto kong kainin na may kanin. What's up mga bro? So meron kami dito ngayon yung hotdog na sabi nila pumuputok daw. Hindi ko alam kung pumuputok talaga. Tatry-try namin ni Mia. Tunay bang pumuputok yan? Ba't ganyan ka makaamoy?
Mm.
Hindi mo ganyan amoy yung akin ah.
Matatalsik ba ito talaga?
Hindi ko alam, kaya nga try mo eh. Hindi masek.
Ayun. Nalaglag.
Ba't parang may pumutok? Parang may sumabog.
Oo nga, meron. Ito to. Ayun.
Madaming cheese. Masarap nga, masarap siya no.
Mm. Mm. Ang sarap. Ah, tingnan mo oh. Creamy. Parang yung sa'yo.
Mmm. Masarap, pero buti nga lang hindi siya pumuputok. Talagang boom! Gumaganon. Masarap to pag may kanin. Gusto kong kainin na may kanin.
Hmm? Mm.
Mas masarap to pag may kanin.
Ang galing. Pumuputok nga. Depende lang siya sa pagkain mo. Ako din.
Mm.
Mm.
Sumisirit nga.
Ano tawag dito?
Mm.
Mm, ayun, pumutok. Ayan, kadiri! Mm.
Sarap.
Ay!
May mantitikman ako mga Hungarian na mas masarap.
Dapat palagay tayo ng mic pa A S M R.
Mamaya, pag ginamit ang hotdog ko.
Sa mga katulad ko dyan na gusto pumaldo, click nyo lang yung link na nasa comment section. Dyan ako naglalaro at nagpapalago ng pera. Pagka-click mo yan, mag-register ka lang, tapos pwede ka na maglaro. Pili ka ng apat, boom! one hundred naging two hundred. So, ulitin natin. Pili ka lang ulit ng apat. Boom! Diba? Ganyan lang kadali, bro. Ang dami-daming chance da na hindi mo mapili yung bomba. So, saan ka pa? Panalong panalo ka dito. O, diba? Ang dali lang. four hundred na agad yung pera natin. Ganun lang kadali, bro. Try mo na. Ayan, nakapag-withdraw na din ako dyan. Yung link, nasa comment section lang.